So po today, Minecraft tayo. Kaya matagal ko na to, ano, maggagawa tayo ng bahay ngayon. Maliit lang. Tapos, gagawa din tayo malaki, malamang. Huwag kayo mag-alala. Ay, ang cute nito. Aso ba yan? Hindi ko alam. Rabbit ata yan eh. <laughs> So, gusto niyo ba mag-reading your comments sa amin sa Roblox? Mag-comment na kayo para ganun. Kasi, kung sino magka-comment dyan, kawawa naman ako, wala nagko-comment sa akin. Kayo lang lahat nagko-comment sa inyo. Ano ba nagawa na sa inyo? Ha? Sino mo hindi ko na malalaman kung bakit kayo ganyan? Ay, hindi ko sasabihin ng totoo na. Ayaw na mag-comment, sabihin niyo na yun. Pakadamot niyo naman mag-comment. Dito naman yung salamin. Yan, ganda ang salamin. Tapos dito naman tayo papasok. Dalawa ang pinto dyan ilalagay natin. Isa pa. Ganyan, nasa sa pintana. Okay na ba? Na guys, tatagalan tayo. Kasi ang palasik. Wait lang. Hindi lang. Okay, pasok tayo sa loob. Tapos, gagawa, dyan tayo gagawa. Tapos, dito tayo gagawa ng ano. Lang. Ano naman, dyan natin ilagay yung. Dyan kasi tayo matutulog. Oo. Ay. Ayan. Tapos, dyan tayo yung bed natin. Favorite ko kaya sana yung pink. Kaya pink to. Diyan tayo banda maglalagay. Okay. Okay. Yan. Tapos yung lalagay tayo ng halaman sa labas. No, ba't tayo malagay? Tayo malagay. Wait lang. Kuha tayo ng door. Kagi may zombie. God! May zombie die. Die. Ayoko na die. May zombie. Die. Nakita talaga ako ng zombie die. Diba? Die, die, die. Nakita ko. Saan kaya yung door? Hanapan natin yung door dito. Makikita tayo ang naman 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 naman. Salamin yan.
Gagi, may narinig ako. Hindi ko na makakayanan to, guys. Ano ba gagawin natin? Ano pag wala tayo? Ano gagawin? Ayan na, guys. Yan. Okay. Mamaya na tayo gumawa ng mga gamit. Pagising na lang natin. Yan. <laughs> Matutulog na tayo! Ay, umaga na. Buwan na tayo. Ang bilis na mag-umaga. Tapos, dito tayo maglalagay ng luto-lutuan. Luto-lutuan. Saan kaya dito yung luto-lutuan? Ay. Ito ba yun? Para bang hapon. Diyan. Safe. Safe. Okay na, days. Hindi na days. Ito. Ito pa. Pusong isipan mo. Parang manggawi kay hingin pikiwin. Okay. Chicken, Dito tayo maglalagay sa labas ng dulo. Pero yan. Lang. Ba't ayaw? Ganyan, diba? Tapos, kukuha tayo ng mix. Okay, tapos kukuha tayo ng ito.
Huwag din natin makalimutan kumuha ng chest. Saan yung chest dito? Ito. Malamang yan. Hindi mo, gusto mo. Yan. Tapos dyan natin ilalagay ang mga gamit natin malamang. Diba? Yung mga kailangan natin. Ay, wala pa tayong diamonds. Mamaya, wawalain natin yan. Malamang. Ay, hindi natin yung wawalain. Huwag kayo mag-alala kasi gugawa pa tayo ng bahay ng malaki. Ha, ano kayo? Kuha na din tayo ng... Kukuha tayo ng gold. Para gold. Diba? Huwag natin kasi makalimutan kunin ng gold para may pambiling pagkain. Ganun lang. Ay. Diba? Lalalala, parang susususuk ng step, lapasit na, sik na hell. Wala tayong gold dito, gold tayo. Huwag din natin makakalimutan kumuha nito. Ito. Yan. Pati din papel. Pati din button. Kasi gugawa tayo secret. Saan na yun? Trapdoor. Saan ang gold? Ano naman gold? Alam niyo ba saan nakalagay? Ay, ito, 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 ito. Diamond pala. Emerald. Emerald. Malamang. Huwag din natin makalimutan kumuha nito kasi pag birthday natin. Diba? Gawa tayo. Tignan natin. Ay, lalala ba? Steve, na hell. Dami na natin. Dami hunger. Bubarahin din natin yan. Okay. Hunger. Okay, okay. Yung mga kailangan lang natin dyan. Malamang. Kukuha tayo. Tapos, ano pa kaya? Ano pa kaya?
Kukuha rin tayo ng... Huwag kayong mag-alala. Di natin makakalimutan kumuha ng ano katawag dun? Ito oh. Gold. Sabi ko sa inyo ano to? Gold gets. Sige, kunin na natin. <laughs> Oh, ito. Iron naked. Dami tayo makukuha rito. Promise. Ngayon na, gagawa na tayo. Yan, yung mga ka. Yan.
No! No!
Yan.
No! No!
Ano ba yun? Sino tumatawag sa cellphone namin? Hmm? Oh, may tawag ko naman.
Ayan. Ay, di pala kailangan.
Sino tumawag sa cellphone namin? Tukay?
Di alam.
May tumawag ah. Tingin.
No! No!
Tingin.
Hindi, tignan natin muna chest natin kung ano ba laman. Ay, ito naman gamit natin.
Ako na takot-takoy. Ingay mo.
Hindi ko alam. Yan. Okay na, tignan natin ng mabuti.
Ay, Tukoy!
Maganda na ba? Hindi pa tayo nakakalagay nito, oh. Yan. Tapos, lagyan din natin dito. Yan. Ito. Malamang hindi yan. Dito, oh. Dito. Para kapag may zombie, matatapakan nila yan. Wait lang. Para maaraw. Paggabi na. Diba? Diba? <laughs> Diba? Diba? Tapos, ang lalagay natin dyan, lang. Ang ilaw. Dalawa. Yan. Kuha na din tayo ng binalik natin. Ano nga ulit yun? Ano nga ulit yun? Patay na. Alam ko na. Ito. Ayun o.
Ito na yung nawawala sa best. Okay, tagal. Okay, sayawit lang. Connect answer lang natin. Dito lang tayo malamang. Ay. Guys, saan ba kasi yun? Oh, hindi ko alam kung nasaan ba yun. Ay, oo nga pala ang bunda. Dito yun, oh. Dito pala. Saan pupunta pa? Ay. <laughs> Hindi ko alam. Ah? Ah, yung ano yun, yung black. Ay, ito nandito na pala yun. Bakit? Ah, nandito naman din yun. Tapos na na. Ay. Wait lang, guys. Nahulog. Lalayo. Bye! Bye! Huwag kayo mag-alala. Ba, ba't nawala? Wala. Ba't nawala? Lang. Lang, kailangan natin gumawa.